Okay mga lods, ito na yung ating mga tinanim dito sa taas ng building. Yeah. Kahit parang bata-bata lang yan, pambata-bata lang, pero pag lumago, malaking kabawasan na yan sa mga bilihin, panglahok sa kung anumang o isda. Tubong hirap tayo mga lods dito sa Palawan. Mula nung bata tayo ay napakahirap ng buhay. Ano po? Danas natin yung pagiging mahirap ng buhay. Kaya kahit nandito tayo sa city, dapat kailangan natin maging practical kasi nga hindi naman sasapat yung sahod talaga kahit na nasa city ka. Lalo na kung meron kang mga uh, pangarap, abutin, tapos ginagastusan mo rin, eh ganun talaga. Kailangan mong kumilos. Dito sa city kasi, lahat bibilhin mo tapos ang mahal-mahal, lalo na gulay. Hindi gaya doon sa mga baryo-baryo lang natin, gaya sa Quezon, sa bayan ng Quezon, eh mura lang ang gulay at pwede kang makapagtanim. Pero dapat maging practical ka dito sa city. Bagamat yung likod natin medyo gubat-gubat pa, pero nasa city tayo. Pero yung bilihin walang pagbabago, mahal pa rin. Kaya dapat practical ka. Gaya nito, yung gagawin natin mga lods, sakto na merong nagsunog nito. Kukuha tayo nito tapos haluan natin ng lupa. Magtatanim tayo ng kung anong dapat itanim para medyo may kabawasan sa pangangailangan natin sa araw-araw. Kahit na mga talbos-talbos dito sa Puerto, ang mahal, diba? Kaya kuha tayo. So ang gawin natin, imi-mix na lang ho natin dito, mix yung ginawa natin para hindi na tayo magmi-mix doon sa pagtataniman natin. Yan lang mga lods, mix lang natin yung lupa para kasi doble pa eh. Magiging doble pa yung gagawin natin kapag hindi pa natin imi-mix kaagad.
Pasalamat tayo dito sa area natin, o dito sa tinitirhan natin, may lupa pa. Pero doon sa iba, halos building. Magkadikit-dikit, so hindi nila magawa yung ganito, yung gaya ng ginagawa natin. Kaya nga sinasamantala natin habang nandito tayo, diba? Eh magawa natin ito at nang merong kabawasan sa pang-araw-araw mga lods. Pangangailangan, kahit na gulay lang o malunggay, okay na, diba? Okay mga lods, ito na yung ating mga tinanim dito sa taas ng building. Yan. Kahit parang bata-bata lang yan, pambata-bata lang, pero pag lumago, malaking kabawasan na yan sa mga bilihin, panglahok sa kung anumang o isda o kung ano man. O kaya pag umabot sa pizza di peligro, kahit daing lang o tuyo yung ihalo dyan sa mga ganyang gulay-gulay, survive na.